Ito rin yung isa sa kinakatatakutan natin.
Talaga, kanina ka pa.
Mga problema natin mga kapips dahil hindi tayo nakapaghanda.
Parang lamok na gustong pumasok sa aking mata.
What's up mga kapips? For today's video ay samahan po ninyo ako sa ating panibagong episode. Tara't samahan niyo ako at lakbayin natin ang laman ng gubat. Let's go!
Kapag sinabing probinsya, ay mayaman ito sa gubat at malayo tayo sa polusyon. Malamig na temperatura at sariwang hangin ang ating malalanghap.
Ito yung isa sa mga problema natin mga kapips dahil hindi tayo nakapaghanda. Umulan at saka hindi tayo nakapaghanda, wala tayong masisilungan, siguradong mababasa talaga tayo nito. So well, ayan, makikita niyo mga kapips ay napakasukal talaga ng gubat na ito. At magpapasalamat din tayo dahil tumila lang kagad yung ulan. Habang nag-iikot-ikot tayo dito mga kapips, ay meron akong dalawang nakitang mushroom.
Ito ay isang uri ng mushroom na kung saan bawal itong kainin kapag nakita ninyo sa gubat. Ito ay maliit lamang. Kapag ito ay kinain ninyo ay nagtataglay ito ng lason na pwede ninyong ikapahamak. Maliban sa lason ay marami rin ditong mga lamok at ibang mga nilalang na pwede nating ikapahamak.
Ito rin yung isa sa kinakatatakutan natin. Kapag nandito tayo sa gubat, kailangan nating mag-ingat kapag nakikita natin sila. Dahil isang kagat lang talaga nila, mamamaga na talaga yung ating braso o kahit sa parte lang ating katawan yung makagat nila.
Well, maswerte pa rin tayo dahil hindi natin nahawakan ang kawayan na ito dahil dyan pa sila nakatira.
Kailangan natin lumayo ng konti mga kapips kasi kapag nadisturbo natin sila ay siguradong pagpipistahan tayo. Nandito na tayo sa may sapa. Alam ko nga delikado po itong ginagawa po natin mga kapips kasi nasa gubat po tayo. Pero ginagawa ko ito mga kapips para sa isang subscribe nyo lang po. Kasi sa isang
Gago!
Kasi sa isang subscribe nyo lang po, malaking halaga at malaking tulong na po yan para sa may maliliit na content creator.
At saka kung sakaling maligaw man tayo sa gubat mga kapips, eh hindi tayo mag-aalala dahil hindi naman ako nag-iisa.
Sa paglalakad natin ay meron tayong nakitang ligaw na pinya. Hindi pa siya pwedeng kainin dahil hilaw pa. At dahil bihira lang tayo makakakita ng pinya dito sa gubat, well, take a picture muna.
So ito mga kapips, ay, ipapakita ko sa inyo na napakatuktok na itong inakyat natin. Ano, diyan pa tayo pupunta. Ano kasi ito, meron kasing ano itong parang lamok na gustong pumasok sa aking mata. Ito yung nangka oh.
Wow!
Yun. Eh. Napakalalim dyan mga kapips. Dapat dito meron nangka. Dito naman, gulat ako kasi meron pala ditong palaka.
Maraming salamat sa inyong panonood mga kapips. Hanggang dito lang po yung video natin. Kaya kung mahilig po kayo sa mga adventure na kagaya nito mga video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe po mga kapips.
Kaya kung sakaling isa ka sa nag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-comment na lang ng pangalan mo para sa susunod na video ko, isi-shoutout kita.